Koleksyon ng mga bugtong, Sawikain at Salawikain. Ako po si Raina C. Escat, ikawalong baitang. Ang bugtong ay isang pangungusap o tanong na may doble o nakatagong kahulugan na nilulutas bilang isang palaisipan. Halimbawa, malambot na parang ulap, kasama ko sa pangarap. Ang sagot dito ay unan. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. Tainga. Kaisa-isang plato, kita sa buong mundo. Buwan. Ano naman ang salawikain? Ang salawikain ay isang patalinghagang pahayag na ginagamit ng mga matatanda noong unang panahon upang mangaral at akayin ang mga kabataan sa mabuting asal. Halimbawa, ang mabigat ay gumagaan kung pinagtutulungan. Puri sa harap, sa likod paglibak. Kapag may itinanim, may aanihin. Bagong hari, bagong ugali.
At ang huli, ang sawikain. Ito ay mga salitang patalinhagang karaniwang ginagamit sa araw-araw. Ito ay nagbibigay na di tiyak na kahulugan ng salitang isinasaad nito. Maitim ang budhi. Ang ibig sabihin nito ay masama ang ugali. Daga sa dibdib, takot. Nakalutang sa ulap, sobrang saya.